Milyong-milyong halaga ng tulong naipamahagi ng D S W D sa Oplan Pag-abot noong Disyembre. At kiddie party isinagawa sa District two ng Quezon City. Nagbabalik si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Aabot naman sa mahigit sampung milyong pisong halaga ng tulong ang ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa mga katutubo noong nakaraang buwan. Ito'y sa ilalim ng Oplan Pag-abot ng D S W D kung saan nagtutungo sa mga komunidad ang mga tauhan ng kagawaran para mamahagi ng food packs at tulong pinansyal. Tiniyak naman ng D S W D na magpapatuloy ang programa sa layong matulungan ng mga bata, individual at pamilyang nasa lansangan. Isang kiddie party naman ang isinagawa para sa kabataan sa District two ng Quezon City. Bukod sa sayang inihatid ng naturang aktibidad sa mga batang residente, nakatanggap din ng food packs ang mga batang nakisaya sa programa. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.